Magandang araw, mga sangkay, ito na naman ang inyong panaderong Waray nagbabalik. Tara at samahan niyo ako gumawa ng ating mga simpleng tinapay na aking itinitinda sa araw-araw. Sa mga nagtatanong nga pala kung taga saan daw ako, so bali, mga sangkay, is taga Samar po ako, Calbayog, Samar. Nandito lamang po ako ngayon sa Cavite dahil nandito po yung aking maliit na panaderya. Dito po ako naghahanap buhay. At sa mga nagtatanong naman kung paano daw ako natutong gumawa ng mga simpleng tinapay, gaya ng nakikita nyo ng mga video sa aking page. Bali dati po, mga sangkay, is 16 years old pa lamang ako is namasukan na ako sa isang bake shop. Bali dahil 16 years old pa lamang tayo is wala po talaga tayong experience na kahit na anong gawain sa loob ng panaderya. Tumagal din ako ng ilang taon sa unang bake shop na aking pinasukan. At dahil doon ako nakakuha ng experience, talagang marami akong natutunan sa bake shop na yon. Sa madaling salita, mga sangkay, natuto lamang ako sa paggawa ng mga tinapay dahil sa aking mga pinapasukan. So bali sa panahon ngayon, mga sangkay, is marami ng paraan para matuto tayo sa paggawa ng mga tinapay na gusto nating matutunan. Nandiyan na po yung social media, yung mga nag-a-upload ng kanilang mga recipe ng libre. Wala po tayong babayaran dyan. Kailangan lang natin maglaan ng oras para manood ng video kung paano ginagawa yung isang tinapay. Pangalawa is meron tayong mga baking class. So bali wala lang po akong idea kung magkano nga ba ang kailangan ibayad para magpaturo sa mga tinapay na gusto nating matutunan. At ang pangatlo naman is yung mamamasukan ka sa isang panaderya. So bali kung sakaling sa panaderya ka naman is hindi ka lang matututo, kundi kikita ka pa. So bali kung sakaling gusto nyo matutunan yung paggawa ng tinapay, mga sangkay, sinasabi ko po sa inyo is ngayon pa lang, umpisahan mo na mag-practice, umpisahan mo na mag-aral. Dahil sa totoo lang po is hindi po ganun kadali. Hindi lang araw, hindi lang linggo or buwan. Taon po ang bibilangin mo para matuto kang gumawa ng iba't ibang klaseng mga tinapay, lalong-lalo na kung gusto mo itong gawin para pang negosyo. Bali kung talagang passion nyo naman talaga yung baking, mga sangkay, is hindi kayo mahihirapan. Kaiba naman kasi yung gusto mo matuto or porsigido kang matuto kaysa sa gumagaya ka lang dahil may nakita kang mabili yung panaderya kaya gagayahin ko to, magkaiba yun. Kapag gusto mo talaga yung isang bagay na matutunan is mabilis kang matututo. Alam mo yung ibang sakit ng Pinoy, di ba? Kapag may nakikitang isang negosyo na mabili, kinabukasan o sa mga susunod na araw ay may katabi na, parehas ng negosyo, di ba? Pero ganun pa man, mga sangkay, wala tayong magagawa dyan dahil yun ang nakita nilang paraan para kumita din, di ba? Kaya isa din yan sa mga paghahandaan mo kung sakaling kayo ay magtatayo ng kahit na anong negosyo na huwag kang mag-e-expect na wala kang magiging kakumpetensya porket doon ka nagtayo, dito tayo dahil wala namang negosyo dito na ganito. Dahil gaya ng sinabi ko kanina, ito yung sakit ng ibang Pinoy na kapag nakita yung isang negosyo na mabili na ganito doon, is mga ilang araw, meron ka ng katabi, di ba? Darating pa minsan sa punto, mga sangkay, na sobrang tumal, yan ang mga dapat paghandaan mo kapag pinasok mo yung pagnenegosyo ng pagtitinapay. Mahirap sa kung sa mahirap, pero kailangan natin magtiyaga, lalo pa at yun lang ang ating pinagkukunan para sa mga pangangailangan natin sa araw-araw. Ang mahalaga naman, mga sangkay, is kumikita tayo, hindi tayo nasisero. Basta ang importante ay naibibigay natin yung pangangailangan ng ating pamilya. Okay na okay na yun. Ang mahalaga, hindi tayo nanghihingi o umaasa sa iba. Thank you for watching and God bless.